Magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa umagang ito, uh, share ko lang sa inyo ang ating first harvest sa ating ampalaya na Galaxy Max F one. So ito po mga ka-farmers, ang pinipitasan po natin din ay nasa to, uh, one thousand two hundred ka puno. Ayan, nasa two hundred sixty po mga ka-farmers, no, ang ating uh, kamatis. Uh, Galaxy Max at saka kamatis ang ating hinaharvest. Ayan.
Kuha nila siguro.
So, ito po ang ating pinipitasan po ng ampalaya mga ka-farmers.
Si Jan Jan.
So yung bunga na kinukuha natin yung pinakababa.
Medium mo
So medyo maputi kasi palaging umuulan din eh.
size.
Sinti ko niya niya gawa. Doy doy. Sinti ko niya.
Ayan. So twenty-six lahat mga ka-farmers ang ating na-harvest sa unang harvest.
Painag mga o.
Itapok na yung kwan pa reject.
Five o.
So dito, ang hinog, ayan na, ilabay ng mga daot.
Wala ka pa eh.
Ayan, may mga semi tayo mga ka-farmers. Ito po ang ating semi. Tapos yung mga ganito, yun ang ating good.
Nabalo ako sa iyang mga halik.
So, ampalaya ang ating pinipitasan ngayon at saka kamatis. So, yun ang ating first harvest sa ampalaya. Ganito na siya karami. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.